Natuklasan ni Carl Jung ang dalawang sikolohikal na pattern na nagpapakita ng tunay na pagkatao ng isang tao. Hindi ang kanilang mga salita, hindi ang kanilang mga tagumpay, hindi ang kanilang makintab na imahe. Dalawang walang malay na pattern na dumaan kahit gaano kaingat ang paggawa ng isang tao sa kanilang maskara. Ginugol ni Jung ang mga dekada sa pag-aaral ng persona, ang imaheng ipinapakita natin sa mundo. Nalaman niya na ang tunay na karakter ay nabubuhay sa ilalim ng layer ng pagganap na ito. At ang dalawang pattern na ito ay inilunsad ito sa bawat oras. Shadow projection. Panoorin kung sino ang pinakamalupit na humahatol. Sumulat si Jung. Hanggang hindi mo namamalayan ang walang malay, ito ang nagdidikta sa iyong buhay at tatawagin mo akong kapalaran. Kapag may pumunta sa ibang tao na may kakaibang intensidad, ipinapakita nila ang sarili nilang mga katangian na hindi kinikilala. Ang pinakakinaiinisan mo sa iba ay madalas na ibinaon mo sa iyong sarili. Kung mas malakas ang emosyonal na reaksyon, mas malapit ka sa kanilang anino. Si David ay isang arkitekto na ipinagmamalaki ang kanyang sarili sa integridad. Sa bawat pagpupulong, nagrereklamo siya tungkol sa kanyang kasamahan na si Marcus. Tinatawag siyang peke, manipulative. Tumataas ang boses ni David kapag ginayuma ni Marcus ang mga kliyente. Umigting ang kanyang panga nang makatanggap ng papuri si Marcus. Malinaw itong nakikita ni Jung. Ang matinding reaksyon ni David ay hindi tungkol kay Marcus. Ito ay tungkol sa isang bahagi ni David na kanyang tinanggap. Sa kaibuturan, nais ni David na maging mas mahusay siya sa lipunan. Ngunit ibinaon niya ang pagnanasang ito dahil naniniwala siyang gagawin siyang peke. Sa pamamagitan ng pagkondena kay Marcus, talagang kinukondena ni David ang kanyang sarili. Tinatanggihan ang isang katangian na maaaring magsilbi sa kanya. Ito ang dahilan kung bakit maaasahang gumagana ang shadow projection. Kapag ang isang tao ay nanghuhusga ng malupit sa iba, palagi nilang ibinubunyag ang sarili nilang mga panloob na salungatan. Ang mga katangiang pinakapinupuna nila ay ang kanilang itinulak sa kanilang kawalan ng malay. Ngunit ang projection ay hindi laging negatibo. Kapag ang isang tao ay patuloy na naglalagay sa iba sa mga pedestal, napakatalino, na pagtitiwala, madalas silang nagpapakita ng mga kakayahan na taglay nila, ngunit hindi kinikilala sa kanilang sarili. Ang susi ay emosyonal na intensidad. Kapag ang reaksyon ng isang tao ay hindi katimbang, negatibo man o positibo, nakikita mo ang kanyang anino sa pagkilos, personal pagkasira. Ang ikalawang pagsisiwalat ni Jung ay ang pagmamasid sa kung paano kumilos ang isang tao kapag ang kanilang maingat na itinayo na imahe ay nanganganib.
Sumulat si Jung, ang pribilehiyo ng isang buhay ay ang maging kung sino ka talaga. Kapag ang katauhan ng isang tao ay hinamon, ang kanilang kakayahan ay kinuwestiyon, ang kanilang maskara ay dumulas, sila ay nahuli sa isang pagkakamali. Ang kanilang tunay na karakter ay lumalabas sa sandaling iyon ng kahinaan. Panoorin kung ano ang mangyayari. Nagiging defensive ba sila? Attack back? Alisin ang sisihin? O sila ba ay huminto, nagmumuni-muni, at tumutugon ng totoo? Si Sarah ay isang marketing director na kilala sa mahinahong propesyonalismo. Binuo niya ang kanyang karera sa pagiging unflappable. Sa isang pulong ng kliyente na may mataas na stake, pinuna ng kliyente ang diskarte ng kanyang koponan na kinwestiyon ang paghatol ni Sarah. Nag-crack ang katauhan ni Sarah. Naging malakas ang boses niya. Matigas ang kanyang postura. Pinipigilan niya ang kliyente, ibinaling ang sisi sa kanyang koponan, gumawa ng banayad na paghuhukay sa mga nakaraang desisyon ng kliyente. Nawala ang kalmadong propesyonal na inihayag ang isang taong nagtatanggol, walang katiyakan, handang isakripisyo ang kanyang koponan upang protektahan ang kanyang imahe. Sasabihin ni Jung na ang sandaling ito ay nagsiwalat ng tunay na karakter ni Sarah, higit sa mga taon ng propesyonal na pakikipag-ugnayan. Sa ilalim ng presyon, nang ang kanyang maingat na pinapanatili na imahe ay nanganganib, ang kanyang tunay na mga pattern ay lumitaw. Ngunit ang mga personal na pagkasira ay hindi lamang nangyayari sa panahon ng malalaking krisis. Nagaganap ang mga ito sa maliliit na sandali sa buong araw-araw na pakikipag-ugnayan, kapag may namatay na phone, kapag patuloy silang naghihintay, kapag may hindi tumatawa sa biro nila. Panoorin ang mga micro-expression, pagbabago ng tono, pagbabago ng body language. Ang mga maliliit na sandali na ito, kapag ang maskara ay dumulas, ay nagpapakita ng higit tungkol sa karakter kaysa sa mga oras ng kaswal na pag-uusap. Ang pinakapinagsama-samang mga tao, ang mga Jung na tinatawag na individual, ay nagpapakita ng pagkakapare-pareho sa pagitan ng kanilang katauhan at ng kanilang mga tunay na tugon. Ang kanilang pampublikong imahe at pribadong mga reaksyon ay magkatugma dahil ganap niyang tinanggap ang kanilang sarili. Ang integration test. Narito kung paano makilala sa pagitan ng isang taong may kakayahang umunlad at isang taong nakulong sa walang malay na mga pattern. Kapag napansin mo ang isang tao na nagpapalabas ng kanilang anino, dahan-dahang ibalik ito ng may pagkamausisa, hindi paratang. Napansin kong parang naaabala ka talaga sa mga taong nagpapakita. Naramdaman mo na ba na gusto mong magpakitang gilas pero pinigilan mo ang sarili mo? Panoorin kung ano ang mangyayari. Ito ay nagpapakita ng kanilang kaugnayan sa kanilang sariling walang malay na material. Tandaan si David, Kung tatanungin kung nais niyang maging mas mahusay sa lipunan, maaari siyang tumugon ng may pagtatanggol. "Sinasabi mo bang peke ako tulad ni Marcus? Katawa-tawa. Ako ay tunay, hindi ko kailangan na manipulahin ang mga tao." Ito ay nagpapakita na si David ay malalim na ipinagtatanggol laban sa kanyang anino. Matigas ang kanyang pagkatao. Ang kanyang potensyal na paglago ay limitado sa pamamagitan ng kanyang kawalan ng kakayahan na kilalanin ang kanyang sariling komplikado. Or David might respond with integration. "Actually, yeah. Minsan gusto ko na maging mas mahusay ako sa mga tao. Hinahangaan ko ang mga social skills ni Marcus, kahit na ang diskarte niya ay nakakaabala sa akin. Siguro naiinggit ako sa isang bagay na gusto ko." Ipinakikita nito na si David ay maaaring magkaroon ng kabalintunaan na naaabala ng isang bagay habang kinikilala ang kanyang sariling kaugnayan dito. Sumulat si Jung, "Ang pinakamatinding salungatan, kung magtagumpay, mag-iiwan ng pakiramdam ng seguridad at kalmado. Ang mga taong maaaring magsama ng feedback tungkol sa kanilang anino ay nagpapakita ng kalidad na ito." Ang integration test ay nagpapakita ng tatlong uri ng character. Ang walang malay na uri ay nananatiling ganap na walang kamalayan sa kanilang mga pagpapakita at nagiging nagtatanggol kapag nakaharap. Ang may kamalayan ngunit ipinagtanggol na uri ay kinikilala ang mga projeksyon sa intelektual na paraan, ngunit hindi maaaring isama ang mga ito sa emosyonal na paraan. Ang pinagsama-samang uri ay nagmamasid sa kanilang mga projeksyon ng may pagkamausisa, natututo mula sa kanila at ginagamit ang mga ito bilang impormasyon sa paglago. Ang kapasidad ng pagsasanib na ito ay hinuhulaan kung paano pinangangasiwaan ng isang tao ang salungatan, pagpuna at pagpapalagayang loob. Ang mga taong hindi maaaring isama ang kanyang anino ay ulitin ang parehong mga pattern ng walang katiyakan. Ang mga nagtatrabaho sa kanilang mga projection ay sinasadya na maging tinatawag ni Jung na individual, tunay, may kamalayan sa sarili, may kakayahang tunay na koneksyon. Paano ito ilapat? Sa mga relasyon, pakinggan kung paano nagsasalita ang iyong kapareha tungkol sa mga taong hindi nila gusto. Patuloy ba silang naaabala ng mga taong makasarili? Maaaring ihayag nito ang kanilang sariling pakikibaka sa malusog na pagtataguyod sa sarili. Pinupuno ba nila ang mga nangangailangan? Maaaring itinatanggi nila ang kanilang sariling pangangailangan para sa koneksyon. Gamitin ito para maunawaan at suportahan sila. It sounds like that person's neediness really bothers you. Do you ever feel like you can't express your own needs? Lumilikha ito ng espasyo para sa mas malalim na intimacy. Sa mga propesyonal na setting, obserbahan kung paano pinangangasiwaan ng mga kasamahan ang feedback o mga hamon sa kanilang mga ideya. Nagiging defensive ba sila, pinipigilan ang sisihin, inaatake ang mensahero? O sila ba ay huminto, isaalang-alang, tumugon ng may pag-iisip, Ito ay nagpapakita ng kanilang kapasidad para sa paglago, pakikipagtulungan, at pamumuno sa ilalim ng presyon. Ngunit tandaan, ang pagtatasa ng karakter ay isang dalawang daan na salamin. Ang bawat paghatol na gagawin mo ay nagpapakita ng isang bagay tungkol sa iyong sariling psikolohikal na mga pattern. Narito ang iyong pagsasanay para sa linggong ito. Panatilihin ang isang shadow journal. Kapag may nangiirita sa iyo, isulat ang eksakto kung ano ang bumabagabag sa iyo. Pagkatapos ay itanong, saan maaaring umiiral ang katangiang ito sa akin? Ano ang kinatatakutan ko tungkol sa katangiang ito? Huwag husgahan ang iyong sarili para sa kung ano ang nahanap mo. Sumulat si Jung, ang pagtanggap sa sarili ay ang esensya ng buong problema sa moral. Ang pagtanggap sa sarili ay hindi pagpapakasal sa sarili. Ito ang pundasyon ng psikolohikal na kalusugan. Masasanay din ng integration test sa iyong sarili. Kapag may nagbigay sa iyo ng feedback na nag-trigger ng pagtatanggol, i-pause bago tumugon. Tanungin ang iyong sarili, paano kung may katotohanan ito? Ano kaya ang natutunan ko? Naunawaan ni Jung na ang pagbuo ng karakter ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagiging conscious. Ang layunin ay hindi upang maalis ang iyong anino, ngunit upang magtrabaho kasama nito nang may kamalayan sa halip na kontrolin ito nang walang malay. Ang epekto ng salamin, ang pangwakas na layunin ng pagbabasa ng karakter ng iba ay upang magising sa iyong sarili. Ang mga taong nagpapalitan sa iyong pinakamalakas na reaksyon ay laging nagpapakita sa iyong sarili mong materyal na anino. Yung mga katangiang pinakahinahangaan mo sa iba ay kadalasang kumakatawan sa sarili mong hindi pa nabuong potensyal. Ang bawat tao ay magiging guro. Ang bawat pakikipag-ugnayan ay nagiging silid-aralan. Ang bawat paghatol ay nagiging pinto sa pagtuklas sa sarili. Sumulat si Jung, ang iyong paningin ay magiging malinaw lamang kapag maaari mong tingnan ang iyong sariling puso. Kung sino ang tumitingin sa labas, nangangarap. Kung sino ang tumitingin sa loob, nagising. Ang dalawang bagay na nagpapakita ng tunay na pagkatao ng isang tao, ang kanilang mga shadow projection at ang kanilang mga personal na breakdown, ay hindi lamang mga tool para sa pagbabasa ng iba. Ang mga ito ay mga salamin na sumasalamin sa iyong sariling paglalakbay patungo sa kamalayan at pagiging tunay. Sa tuwing mahuhuli mo ang iyong sarili na hinuhusgahan ang isang tao ng malupit, mayroon kang pagkakataong galugarin ang sarili mong anino. Sa tuwing mapapansin mo ang maskara ng isang tao na dumudulas sa ilalim ng presyon, maaari mong suriin ang iyong sariling mga panlaban, abangan ang mga projection, pansinin ang mga personal na pagkasira, ngunit ang pinakamahalaga, ibaling ang parehong malinaw na pagtingin sa iyong sarili.
Ang pinakahuling karakter na iyong mabubuo ay hindi sa ibang tao. Ito ay sa iyo. I like ang video na ito kung binago nito ang iyong pananaw. I-comment ang isang katangian na hinahatulan mo ng malupit sa iba. Pagkatapos ay tanungin ang iyong sarili kung saan ito nakatira sa iyo. Mag-subscribe para tuklasin ang higit pang Jungian psychology. Ang iyong paglalakbay patungo sa kaalaman ay nagsisimula sa malinaw na nakikita.